Estimated amount, nasa one hundred thousand ang halaga. Napakaganda ng katawan talaga. Ay, kala ko kanina yun ang isa pinakamaganda. May mas maganda pa pala. At mas malaki pa. Ayan, oh. Quality baka. Galing Calatagan. Ganda ng mukha, oh. Quality. Noong noo pa lang, kitang-kita nyo na napaka-quality ng mga baka nila. Ay, siya, tinan mo.
Quality daw, quality.
Double air. Yan. Quality.
May meron kayo makipagpulong. Wala kayo kakausapin iba dyan.
Hindi, laging kapulo ko eh, kumakasakat.
Wala, ay kung mababawasan pa kahit ka konti. Para naman mga tayo may pamasahe, pambili tayo pag-uwi ng bahay.
Kaya alam mo ganun kayo, ay one eighty-five pa. Ay inalsa ko lang kayo ng limang libo kayo na hiling sa akin. Binawasan ko na agad ng lima.
Hi guys, good morning. Good morning po. Nandito naman tayo sa Padre Garcia Livestock Auction Market. Ngayon po ay January ten, twenty twenty-five. Tayo po ay magkakanbas na naman ng presyohan dito sa Padre Garcia ng mga alagaing hayop, mga baka, kambing, kalabaw. So, tingnan natin kung hanggang ngayon mataas pa rin ba ang presyohan dito. Katulad nung nakaraang linggo, medyo may kataasan na. So, tingnan natin kung mataas pa din. Yung mga baka sa likod ko, may mga baka na. Oh, mata lo, eh matapang yung baka yan, no? Pinalitan ng Pangilong o dinoble. Dinoble ni Kuya ang Pangilong ng kanyang baka. Eto, napakalaking baka to. Ayan, ang tangkad. Ayan, barakuhin. Barako, nang babarako na. Ayan pa.
Ito, are. Ito. Sa YouTube ba yan?
Ayan, madilim-dilim pa. Nabili niyo na, sir?
Opo.
Magkano po pagkabili niyo?
seventy-eight five.
Ito po.
Apo.
Itong malaki.
Hindi ko po alam. Kasama, kasama din po namin yan, pero hindi pa po ata nabebenta.
Ay, hindi. Ah. Ay, hindi pa nabebenta.
Um,
Itong isa ay seventy-eight thousand five hundred. Ayan. Ano yung fatening, sir?
Opo.
Fatening. Ah, patabayin ni sir. seventy-eight thousand five hundred. Mahaba katawan. Tangkad. Ayan, malaki din ang paa, pantay pa. Madi, ito, napakalaki, oh. Ang haba. Abot ang paa kapag sinipa ka. Sa sobrang haba ng paa nito. Hindi alam magkano pa, hindi pa doon nabibili. So, ito, yung bakang ito, tansya ko dito, nasa one hundred mahigit ang presyo. Ayan. Tansya lang ha, estimate amount. Estimated amount, nasa one hundred thousand ang halaga. Ayan. one hundred plus. Ito, malahing ganadurin. Ayan, bata pa. Bakang Calatagan.
Ang ganda ng tindig, ang haba ng katawan, tsaka malaki ang tainga. Tanungin natin si sir kung magkano baga itong baka niyang mahaba ang tainga, tsaka mahaba ang katawan. Magkano yan, sir? eighty-seven thousand. Bakang Calatagan. Baka ni Tatay Merong? Baka ni Tatay Merong. Yan. Sa mga gusto mag-avail ng bakang Calatagan, mga ganadurin, pwede po kayo mag-comment down below para malaman nyo po yung cellphone number ng may-ari. Ibigay ko po sa inyo. Ayan. eighty-seven thousand ganadurin. Fatening mga bakang Calatagan. At saka ito, maganda rin. Napakaganda ng katawan nito. Oh. Laki ng paa, oh. Pantay ang paa. Tainga, oh. Quality. Mga quality. Quality uh, baka galing Calatagan. Ayan.
Tangina. Pero din, singko singko.
Napakaganda ng katawan talaga. Ayan yung may-ari.
Hindi ka masasabi sa inyo, tao. Hindi ka masasabi.
Tatay Merong. Magkano yan, sir?
Pero hindi ko one twenty.
Ang bawat isa. one twenty bawat isa.
R A M ninety-five.
ninety-five. one hundred twenty. Maganda. Ito magandang baka nila. Kahit hindi siya la, hindi siya ang pinakamalaki, pero parang siya ang pinakamaganda.
Sabi ko nga presyo nito.
Ayan. one hundred twenty thousand. Tapos yung katabi naman niya ay ninety-five thousand. Tingnan natin. So ito ang ninety-five thousand. Kanina tinanong natin. ninety-five thousand. Ayan, ninety-five. Nga ganadurin, fatening. Ayan. Ito ay one hundred twenty. Tapos ito ang ninety-five. Ito, maganda. Ganda ng katawan nito, oh. Ayan guys, oh, gwapo. Ayan, oh. Ayan yung paa niya, oh. Napakaganda, haba ng katawan. Ay, ito, pinakamaganda. Kala ko kanina yun ang isa pinakamaganda. May mas maganda pa pala. At mas malaki pa. Ayan.
Saka malambot.
Ayan, tingnan nyo naman. Ay, pormang-porma ang katawan.
Inihatid ang aking apo pala mas.
Ito, yung harap. Mahaba tayo. Magkano yan, sir?
one two five ang halaga.
one hundred twenty-five.
Tawad na one ten.
Tinawaran na ng one ten.
Wow, yan.
Ah, one hundred twenty-five thousand, sir, ang presyo. Tapos, tinawaran na ng one ten.
Wow, may tawad na one ten.
Ah, hindi pa binigay, sir.
Ay, hindi pa bibigay.
Ay, hindi pa ibibigay. Maga pa. <laughs> Oh, ayun na nga. one hundred ten ang tawad. Pero, one hundred twenty-five yun.
Bawasan naman niya sa halaga.
May bawas pa, no?
Naman.
Pero wag, wag lang one ten. Ah, wag lang one ten. May bawas pa naman, pero wag lang one ten. Ayun. one two five yung halaga.
Ayan, oh. Quality baka. Galing Calatagan. Ayan.
Paano? Ayaw mong tawa?
Wala pang bungi. Oh. Bata pa.
Bata pa.
Bata pa.
Wala pang bungi.
La, papalo.
Ayan si sir. Yung ating ano sir, balak yung bilhin.
Balak nila.
<laughs> Pero alam kong gusto niya po.
Gusto lang.
<laughs> Gusto lang.
Hindi kayang bilhin.
Ayan, gustong-gusto ni sir. Ngayon naman pricey. Pricey talaga yung kanilang mga baka. Pag galing Calatagan talaga namang ano, quality yung kanilang mga baka.
Kaya bilhin ni boss yan. Si boss pa. Nagpapaano pa lang yan ng konti.
Kayang-kaya ni sir. Ah.
Papainit pa yan.
Ah. So ito din, ah, magandang baka din, galing Calatagan. Kasamahan ng mga nabidyohan natin.
Inyo naman ang mukha na isang rin.
Ganadurin. Quality. May nagtatrato na maaga pa.
Parang inilalarawan.
Ayan. Sa presyong binibigay nila ay may tawad pa yun. Pwede pa kayo humingi ng ta-, ano, discount doon sa may-ari. Ayan.
Sabi ka ganun, sir.
Magkano yan, sir?
Kamali ako, hindi ko napansin sa sasakyan. ninety-five.
ninety-five thousand.
Naiwanan ko.
ninety-five thousand. Oh, gaganda ng mukha, oh. Quality. Noong noo pa lang, kitang-kita nyo na napaka-quality ng mga baka nila. ninety-five thousand bawat isa. Ito yung bandang hulihan na ninety-five thousand. Ayan. Ito din, mga bakang magkakasama dito yung bakang Lemery at saka bakang Calatagan. Ito mga puting-puti. Magkano yan, sir?
seventy-five.
seventy-five thousand. Medyo maliit doon sa iba. seventy-five thousand. Bakang Calatagan. seventy-five thousand. Bakang Calatagan naman to. Yan. So, ito yan, ang seventy-five thousand. Ito yung isa. Double air. Ayan. Medyo malalaki na siya. At puting-puti ang balahibo. Ayan. Ito din kay kuya. Ah, yun. Magagat. So, ayan guys, pa-, paulit-ulit lang yung vlog natin. Pero iba-iba naman baka ang kanilang mga dala. Kaya huwag magsawa manood sa ating mga ka-farmer. Huwag po magsawa manood ng mga video gawa ng iba-iba po ang presyo ng mga dinadala nilang baka every Friday. At doon po natin malalaman kung tumaas na ba ang presyo ng mga livestock ngayon. Ayun, mga vlogger ng Padre Garcia, shout out. <laughs> Kay katulad ngayon, nag-iba na naman ang presyo ng mga uh, livestock. Medyo tumaas ng bahagya. Ayan, uh, bakang Calatagan. Ayan. Ayan, magkano yan, kuya?
Kutsinta, babawasan.
eighty thousand, may bawas pa. Ayan. eighty thousand, may bawas pa ang baka ni kuya. Quality. eighty thousand ang halaga.
Tawad yung seventy-five.
Nakatawaran na ng seventy-five, hindi niya pa po binigay. Ayan. Natawaran maaga pa eh.
Ang laki naman.
Ah, so, malaki siya. eighty, tinatawaran ng seventy-five. Hindi pa binigay ni kuya. Tsaka maaga pa masyado. Magpapainit po muna si kuya. <laughs> Eh, ito kay kuya. Malaki din. Ayan. Ayan. Magkano yan, sir? Magkano po yan? one hundred ten thousand. Malaking baka. one hundred ten thousand. May baka. May baka. Yung halaga ng bakang ito. Ayan. Medyo malaki na siya. May katabaan. Malahabang katawan. Pero, ayan. Laylay pa yung pusod. Ibig sabihin, may ilalaki pa ang bakang ito. Ayan. Ito kay kuya. Ayan. Kuya, magkano yan?
ninety-seven.
ninety-seven thousand. Yan, ganun ang halaga ng presyo ng mga bakang malalaki ngayon. Ayan, ninety-seven thousand. Kaya iba-iba ang presyo ng baka tuwing Friday. Ito naman, kay sir, ayun, mala. Ay.
Doble.
Magkano yan, sir?
Doble ocho.
eighty-eight thousand, may lahi siya. Tinan mo.
Quality.
Double air. Yan. Quality. Pwede Ganador. At saka tataba pa ito. Ayan o. Elay pa yung pusod. Doble ocho, eighty-eight thousand. Quality.
Doble, doble.
Doble ocho. Ayan, katawan. eighty-eight thousand. Ito naman kay sir. Ayan. Bakang Calatagan dito. Ito ay medyo may kaliitan. Bakang Calatagan. Sir,
Mahigit po. Mahigit po.
pitong po. seventy thousand mahigit ang bawat isa. Ayan.
Ambos daw.
seventy thousand mahigit ang presyo. Ayan, nabili na. May mga maaga pang maaga nang nakabili. Ayan. Ayan, ito si sir, nakabili na. Ayan.
Oo.
Magkano pagkabili, sir?
ninety-five po yung dalawa.
Ah, talaga? ninety-five thousand dalawa. Ayan.
Balik for seven.
Oh. Ayan, ninety-five dalawa. Ayan, halos forty-seven five ang isa, no? Ayan. Ito ay mga babaeng baka. Ayan. ninety-five dalawa. Kapag babae talaga, medyo mababa ang presyo. Pero bata pa yon. So, ayan, napakaraming baka dito. Mga puting-puti, mga quality ganador. Ganaduring. Ayun, maagang nakabenta si sir. Magkano, sir, pagkabili? Magkano ba pagkabili?
one twenty-four five.
one hundred twenty-four thousand five hundred. Ayan.
Kay Bakang J P.
Bakang J P. Ay, ibig sabihin ng J P?
John Paolo Stole.
Ay, John Paul.
Kay John Paul.
Ayan. one twenty-four thousand five hundred. Dalawa. Mga alagain. Ayan. Fatening. Ito, ang ganda ng torete nito eh. Magkano pagkabili, sir? Magkano pagkabili?
Mabinta ko.
Nabe, magkano benta?
one hundred eight.
one hundred eight. Oh, magandang presyo. Oh. one hundred eight thousand. Malalahing torete. Bali, fifty-four isa, no?
Nakaubos ka.
Ang tangkad, oh. one hundred eight, dalawang toretihan. Ayan, malalapad ang tainga.
Ano kuya Buyet?
Medyo malalaki na siya. Ayan. Ah, mga babae. one hundred eight. Mga dumalaga pa, no? Mga dumalaga pa.
Ano kuya Buyet?
Dalawa, one hundred eight ang pagkabili.
Kayo na ang bala din ni kuya. Kabalahin pa namin pa ilang sika sa
Malalahi itong mga dumalaga malalahi.
Buyet, din ko itatalay. Din ko na itatalay. Kahit din sa loob na rin.
Ito, tinatrato yung baka ni Tatay Merong, yung dalawang magagandang ano, toretihan. Ayan.
eighty-five thousand dalawa. fifty thousand dalawa.
Ayan.
Binibigay ko ng one eighty. Oh, bawasan nyo ng limang libo. one eighty-five.
one hundred eighty-five din na bigay.
Ha? Alay. one seventy thousand sa dalawa. Sige, eighty-five.
So, ito binibigay ni Tatay Merong one eighty-five. Dalawa. Ito. Tsaka yun. Ito yung gustong bumili. Ayan.
Malapad na sa ngayon. eighty-five.
Sinabi mo,
Libre!
one seventy.
seventy ang tawad. Eh kaya dito may bigay, ay nalulugi yan. Siyempre may mga tauhan babayaran yan.
Lugi pa raw eh.
Tabla malaya mga yan.
Oh, hindi ko.
Kahit sa tauhan, ibibigay ng mga yan yan. Huwag lang sila nalulugi at may pamilya din naman eh.
Kung sinada mo, eh, hindi kung tatanungin ko yan lagi. Malalagaan mo yan. Pero kung bibili ko rin lang talaga, babalik tayo ito. Kita mo naman halagaan doon sa rito. Yung quality, mga quality na ito.
Halos marami nagtatrato.
Ay, ginagdaw niya. Saan ka ba niyan mga yan? Tiwala ka sa akin. Mga rin nakapalibot yan. Magkano nga ang dalawa ka rin?
one seventy raw tawad, eh, one eighty.
one seventy tawad.
one eighty, baka ibigay na one eighty-five. Eh, babawasan pa rin pagka sinabi mo. Sabi natin kung kano.
Pwede tayo may pagpulong ho doon kung magkano ang babawasin at ating himukain. I- iisa na ang pagod.
Oh. Yan, isa ng kapulaw.
Na may meron kayo makipagpulong. Wala kayong kakausapin iba dyan.
Hindi, laging kapulo ko eh, kung magkano sagat.
Ay, wala ma.
Tapos matapos ka.
So, ayun, kakausapan nila si, kakausapin nila si Tatay Meron, yung may-ari.
Pwede tayo baka din baka masipa ng baka.
So, ayun, naghihintay lang sila si Tatay Meron ay may nagkabayaran na. So, ito yung buyer ng dalawang baka na binibigay ni Tatay na dalawa, one seventy. Yan.
May meron. Meron kang kakausapin din eh.
Kaya ako dadalwahin na.
Magkano kasi mo? Ha? Magkano patigas mo? Ay, brother, ang tawad nga sa'yo seventy, hindi nagbigay. Binibigay ko ng one eighty-five. O, eh, kung amin na na amin ng one eighty.
Manite.
At inyo limang libo.
Kung sakali mama merong na hindi makarating din, makakain pa makatawad siya rin konti.
Tawag ka.
Gusto ko huwag na. Kung magagawa ng paraan, eh, wala rin mabuhay.
Bakit naman ho? Ay kaya nga nagpapabaring sa inyo, hindi nagtatrabaho sa inyo.
Umagay.
Ay naman eh, tatawaran ng konti.
Pareho, alas ikaw.
Ay, nakakita
Wala, ay kung mababawasan pa kahit ka konti.
Babawasan pa.
Para naman mga tayo may pamasahe, pambili tayo ng pag-uwi ng bahay.
Kaya alam mo ganun yun, ay one eighty-five pa. Ay, inalsa ko lang kayo ng limang libo kayo na hiling sa akin. Binawasan ko na agad ng lima.
Sabi nga na rin, kung hindi mahanap baka babawasan pa.
Oo. Eh, dahil ko yun ito.
Bibili mo lang ng pangulam pag-uwi ng bahay.
Para mamay mo raw. Ang sinabi mo na rin, baka dito lang may tinawag.
Ay, hindi, hindi.
Ay, hindi ah. Kasan mamay Mira, mapag-aralan mo rin.
Wala, wala. Wala na niya. Maya-maya wala kayong baka.
Hindi ka pwede kung halimbawa
Maya-maya wala kayong baka, hindi ko handa.
Iyo, kaibigan.
Ah,
one eighty raw.
Ano gagawin natin?
pabalik-balik na din na natarata.
Oo nga eh.
Eh, tumawad din na yung pa.
Magkano tracking ang inyo? Pipiting naruroon. Palibasa yung baka di kalidad, maraming tao na ipagpulong. Pag ari ay kumawang kayo ng kalahating oras, wala na kayong abutin.
Maya maya inahin na. Tula.
Oo, totoo lang. Wala kayong abot sa kalahating oras.
Quality, quality.
Eh, pag-uusapan.
Na seventy. Mamay na raw eh.
Ililipat ko ng tarataw.
So, ayun, ay umalis na yung buyer. Kasi binibigay yung dalawang baka na ito ay one hundred. Binibigay ni Tatay Merong na one eighty. Yung dalawang baka itong magaganda. Ari. Ayan. So, ayun, hindi sila nagkaigi doon sa one eighty ang dalawa. At napakarami naman talaga ang nagkakagusto dito sa mga ano, yun, maraming buyer. Ayan. Maraming buyer ang nagtatrato sa kanyang ganador. Ayan. Mga ganadoring quality galing Calatagan.